Ay mga kapromdi, magandang hapon. Ito ako naman sa kinamada kong kahoy. Ayun o. Tapos na ako magsibak ng kahoy. Ayan. Ganyan kinakamada siya. Parang matuyo siya. Oh. Mahanginan siya, maarawan na yan. Kinakamada ko yan. Kinamada namin yan ng asawa ko, ni Dennis. Ayan. Kasi yari na ako magsibak eh. Ayan. Kamada na yan. Ayan. Oh, parang matuyo siya. Ayan, ayan, ayan. Oh. Ayan mga kahoy namin, kamada na, patuyuin na lang. Oh. Pagkatapos sibakin, ganyan, ikamada. Yun, nakakamada na yung mga kahoy namin, parang patuyuin. Pahanginan, paarawan, parang matuyo siya. Ayan ang ginagawa namin ngayon. Oh. Ayan, nakakamada na yan mga kahoy. Katapos sibakin. Oh. Pag humangin, pag umaraw, matuto, mabilis na siya matuyo. Ayan. Kinakamada namin. Oh. Nakapile siya, kahoy, sinibak. Tapos yung mga buo naman na kahoy, mahahaba pa ito. Yan. Oh. Yan, mahahaba pa yan, hindi pa yan sibak. Oh. Hmm, mahaba pa yan, hindi pa yan putol-putol, hindi pa yan sibak. Yan siya. Yan, yan kasama ko yung asawa ko, ayun. Yan lang po muna mga kapromdi. Magandang hapon. Pauwi na kami.